So ito, nasa BGC tayo, pauwi na tayo. Meron sana akong gustong puntahan, pero parang ano na, tinamad na akong puntahan para maggawa ng video doon. I just like to talk it, ano no, I just like to talk about it na lang dito na lang pauwi, eh pag-usapan na lang natin. Okay, KTM is gone. <laughs> Hindi, hindi, joke, joke. Okay, hindi mawawala ang KTM. The thing is, nag-uubos ng units ang KTM dahil maglalabas ata sila ng bagong chassis, bagong engine, and they are selling yung mga old stocks for cheap. Ang lalaki ng discount. Eh malapit lang ako dun sa may, I mean, pwede naman natin puntahan yung KTM Magallanes. Kaso tinatamad na ako. Mag-i-inquire sana ako kung ano mga available units. Nakita ko sa online or sa mga group chats na marami daw ubos ng units or naka-reserve or whatever. So parang tinamad na rin akong pumunta. But the thing is, ayun, naka malaking discount ngayon ng mga KTM bikes kasi nag-uubos sila ng mga old units. Okay, ano yung mga naiisip ko tungkol dyan? Aba ay okay yun kasi big deal yun. Katulad nung halimbawa ng RC, nung RC200. O ako gusto ko magkaroon ng RC200 kasi gagamitin kong pang Marilaque or city riding na hindi ko naman gagamitin sa expressway. Nasa 100 ano na lang, 120,000, 140,000. It's very cheap. Kumbaga bumaba yung presyo niya. Mababa talaga, malaki yung discount. Halimbawa, katulad ng dream bike ko na KTM, Duke 790. Hindi ko alam, baka ngayon mga nasa 400,000 or 300,000. Basta malaki yung discount kasi inuubos nga nila yung mga units. So, it's a good bargain. Now, the only problem is dahil nag-uubos sila ng lumang units, ang iniisip ko dyan naman, the downside is baka wala na rin silang pyesa para sa mga old units na yon. Umuulan, shit. Are we braving the rain? <laughs> What?
Wait lang. I have no choice. I have to go home. So yeah. Let's do this rain. <laughs> Okay, Batman. Going back to topic, KTM, baka kasi maubusan na rin ng mga pyesa. Baka magkulang na o lumiit na yung aftermarket support or yung after sales support sa mga old bikes. So, ang magiging choice mo ngayon eh sa halip na kumuha ka ng power parts sa KTM, baka wala nang available, online na lang or sa mga aftermarket shops, which is online or ayun, medyo nakakaalangan yung sa pyesa. Saka yung aftermarket support, after sales support pala, sorry, after sales support ng KTM, baka hindi na rin maging ganun kaganda kasi old unit na nga, inuubos na nga lang eh. So I don't know. Well, right now, I know I'm in the middle of the rain. <laughs> So napapaisip ako, sabi ko, baka it's a good chance na yun, alam mo yun, dalawa kasi talaga yung tinatarget kong bike sa KTM. It's either the RC, kung gusto ko ng RC na pang expressway, so RC 390, or kung gusto ko magtipid, makamura, RC 200. At saka yung dream bike ko ng KTM na, which is, oy, nakakana na pala, sorry. The Duke 790. Eh, anyway, kahit gawin 50% discount yun, wala pa rin akong pera. <laughs> Ano, I was just thinking about it. Naku, nababasa yung camera. <laughs> Yung phone ko. At ang isa pa, syempre, kapag nag-uubos lang yan ng unit, mga old units na yun. So para sa iba, hindi para sa akin, ako wala akong pakialam dito. Pero para sa iba, para nanghihinayang sila na wala na, laos na yung unit nila pag binili nila, kahit naka-discount sila, which is tama nga naman, di ba? Eh, para sa akin, wala namang problema yan eh. Ayun nga lang talaga, wala pa rin akong pambili <laughs> kahit na malaki yung discount ng KTM. So, ang isa ko pang insight dyan is so that KTM will be introducing a new engine, a new chassis. So, baka naman ano. <laughs> So, pwedeng mawala na ang trellis frame. Ah. Tapos yung kanilang engine platform is yung mga, yung hindi na siya ganun ka, yung mga tipong mga hooligan jump. Ooh, hindi, sayang, hindi tumalon. Okay, yung mga hindi na siya hooligan ka engine katulad ng mga old KTMs na talagang Ang mga motor ay talaga namang mga pangbarubalan. Baka ito yung, di ba ang KTM, meron silang pinagawang 790 Duke sa CF Moto. CF Moto ang tumira ng engine, saka ng tuning. So baka maging ganun ang pangyayari. So I mean, it's KTM pa rin naman. Yun nga lang, mag-iiba na yung kanyang, magkaunti lang naman, mag-iiba na yung personalidad niya. Well, I'm hoping for the best for KTM. Yung sa kanilang i-release, kung tunay man yun na magre-release sila ng bagong chassis or ng bagong engine, then I'm hoping for the best for them. Yan nga lang, sana eh dumating ang panahon na I can afford the KTM kasi I'm still dreaming of having a KTM bike. Well, let's see. Tingnan natin if one day I can afford a KTM. Sana ganun ano, sana mag-introduce sila ng bago. Oh, tuyong-tuyo naman dito. Sana mag-introduce sila ng bagong engine, bagong chassis na affordable. Alam mo yun? Sana ang KTM mas maging affordable pa kaysa sa mga yung Japanese Big Four. Sa Japanese Big Four, ang pinakamahal is Yamaha, Honda. Yan yung mga nagtatablahan dyan. Ang pinakamura, naglalaro na rin palitan Suzuki at saka Kawasaki. Ngayon, kung gagawin ng KTM na mas mura pa sila sa Suzuki at saka sa Kawasaki, abay, napakalaking ano nun, improvement nun sa pagiging competitive ng KTM. And that is going to put them on a very good platform against Japanese bikes. Ayun nga lang, di sana masort out din ng KTM yung kanilang mga reliability issues.